Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas846 sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton CT. Pascual, Pangulo ng Veritas846, ang radyo ng Simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, abay, Happy Independence Day! Ngayon po ay 12 ng Hunyo, taong 2024. Mahigit 100 taon na mula nang makalaya ang Pilipinas mula sa pagkasakop ng mga Kastila. Halos 80 taon na rin tayo na tuluyang naging bansa na malaya mula sa pagkagapos ng mga banyaga. Pero taon-taon, tuwing sasapit ang araw ng kalayaan, lagi nating tinatanong, masasabi ba nating tunay na malaya na ang Pilipinas? Ano sagot mo dyan, kapanalig? Nitong mga nakaraang buwan, patuloy ang pagbubuli at pag-aangkin ng China sa West Philippine Sea. Noong Mayo, inagaw at itinapon sa dagat ng Chinese Coast Guard ang mga food supplies na para sana sa mga sundalong nakaistasyon sa West Philippine Sea. Ipinatigil din nila ang medical evacuation ng mga sundalong may sakit. Ilang araw makalipas nito, gumamit ang Chinese Coast Guard ng water cannon upang paalisin ang mga mangingisdang Pilipino sa West Philippine Sea. Ano ba yan, kapanalig? Ano ba ang ginagawa ng ating gobyerno tungkol dyan? Ngayong buwan din magsisimula, kapanalig, ang pagpapahintulot ng gobyernong China sa Chinese Coast Guard na mag-detain ng mga pinaghihinalaan nilang mga trespass sa kanilang border. Kung mangyayari ito, kapanalig. Kahit ang mga mangingisdang nasa loob ng teritoryo ng Pilipinas ay maaaring hulihin at idetene ng China. Isa sa mga paraang ginagawa ng Pilipinas para protektahan ang karapatan nito sa West Philippine Sea ay sa pamamagitan ng pagkakaroon ng trilateral cooperation kasama ang US at Japan. Sa isang banda, nakatutulong at nakakalakas sa ating kapasidad ang pagkakaroon ng mga kakampi o allies. Sa kabilang banda, hindi maaalis ang posibilidad na kontrolin ng ating mga allies ang sitwasyon upang pumabor sa kanilang mga pangsariling interes. Gayunpaman, sa talumpati ni Pangulong BBM kamakailan, sinabi niyang hindi papayag ang Pilipinas na tanggalin ng ibang bansa, lalo na ang mga may pangsariling interes, ang kalayaan nating magpasya. Dagdag pa niya, it's never a choice between US and China dahil parehong mahalaga ang mga bansang ito upang magkaroon ng estabilidad sa ating rehiyon.
Huwag sanang umabot sa puntong ang Pilipinas at tayong mga mamamayan ang maipit sa tunggalian ng China at ng ating mga allies na hindi na lamang tungkol sa West Philippine Sea kundi sa mga interes ng bawat isa. Sabi nga kapanalig sa Catholic Social Teaching Pacem in Terris, ang pagpapabuti sa sarili ng isang bansa ay hindi dapat gawin sa paraang maapi ang ibang bansa. Ibalik natin ang tanong kanina. Tunay nga bang malaya ang bansang Pilipinas sa kasalukuyan? Kung titingnan, kapanalig, hindi naman tayo sakop ng ibang bansa gaya ng nangyari noon. Nakapagpapasya din tayo ng malaya ngayon para sa ikabubuti ng ating bansa. Ngunit ang dating pagsakop sa ating bansa ng mga banyaga ay maaaring maihalintulad sa nararanasan natin ngayon sa West Philippine Sea. Hindi malayang makapaghanap buhay ang ating mga kababayang mangingisda sa sarili nating karagatan dahil itinataboy sila ng mga banyaga. Kaya mga kapanalig, gaya ng sinabi ni San Pablo sa mga Korinto, 1 Korinto 6:12, kahit malaya tayong gumawa ng kahit ano, huwag sanang magpapaalipin sa anumang bagay ang ating bansa. Kapanalig, oo, malaya tayo sa paraang kaya pa nating gumawa ng kahit ano, pero may mga kababayan tayong kinakawawa, inaapi, at parang mga dayuhan pa nga sa ating sariling karagatan. Pansinin sana ng gobyerno natin ngayon ang kawalan ng kalayaan ng ating mga kababayang naghahanap buhay ng tahimik at mapayapa sa West Philippine Sea. Ito po ay isang mabigat na issue, kapanalig. Nawa tumugon ang ating United Nations, no? Sapagkat tayo po ay isang maliit na bansa, napakalaki ng China. Kailangan po natin ng respeto, paggalang sa soberenya ng bawat bansa. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton CT Pascual. Veritas Editorial.